Ang sikolohiya ay ang pag-aaral ng isip, damdamin at pag-uugali ng tao. Isa itong agham na naglalayong maunawaan kung paano tayo mag-isip, nadarama at kumakilos sa iba't ibang sitwasyon mula sa personal hanggang sa lipunan. Sa madaling salita, ang sikolohiya ay tangkain nating maintindihan ang ating sarili at iba pa para sa makapag-life ng mas makulay at masaya.
Minsan, mayroong isang Pilipino mag-aaral ng doktorado sa sikolohiya na nasa Estados Unidos na sobrang naiinis sa pahayag ng kanyang mga propesor sa Northwestern University. Wala raw sikolohiya ang mga Pinoy. Kaya naman, sa kanyang pagbabalik, gusto niyang patunayan na mayroon tayong sariling sikolohiya at pag-iisip. Ang mag-aaral na ito, si Profesor Virgilio Gaspar Enriquez, PhD, na isinilang noong November 24, 1942 sa Santol, Balagtas, Bulacan. Ang pagkainis ni Doc E ay nagdulot ng kanyang paghahanap sa pagkataong Pilipino at nagbunsod sa kanyang pagtatatag ng Pambansang Samahan sa Sikolohiyang Pilipino o PSSP noong 1975. Ang naging suliranin ng agham panlipunan sa Pilipinas noong kanyang panahon ay masyado ang pagkapako sa pagbasa ng pagkataong Pilipino sa mga modelo at konsepto na nagmula sa ibang bansa. Sa kanluraning sikolohiya, personality ang pinag-aaralan mula sa salitang persona na klasikal na Grego para sa maskara. Ibig sabihin, tinitignan ang pagkatao mula sa labas dahil mayroong maskara. Kontrolado ng tao ang maaari niyang ipakita sa kanyang pagkatao. Ngunit, ayon kay Enriquez, ang sikolohiyang Pilipino ay mas masaklaw. Tinitignan nito kapwa ang loob ng kaisipan ng tao at ang labas o ang pakikitungo niya sa lipunan. Sa gitna ng loob at labas ng pagkatao natin ay ang core value ng kapwa o shared identity. Iyon bang nakikita mo ang sarili mo sa iba?
Ang sikolohiya ay isang siyentipikong pag-aaral ng isip at pag-uugali na nagbibigay sa atin ng mga kaalaman tungkol sa ating mga pag-iisip, damdamin at kilos. Sa pamamagitan nito, natututo tayong maunawaan ang ating mga sarili at ang mga taong nakapaligid sa atin.
Ang bayanihan o community spirit o cooperation ay nagpapakita ng pagtugon sa problema ay maaaring maging kolektibo. Sa halip na harapin ng mag-isa ang mental illness, ang suportang grupo at community mental health program ay epektibo dahil tugma ito sa value ng bayanihan.
Papansinin ang katumbas nito sa Ingles na other ay iniiba mo ang iyong sarili. Ngunit kapag sinabi mong kapwa, itinuturing mo rin siya bilang katulad, kapantay. Kumpara sa pakikisama, mas makabuluhan sa atin ang pakikipagkapwa. Gayun din, pinahahalagahan din ng bayan bilang core values ang pakiramdam at ang kagandahang loob. Gayun din, may mga surface values tayo tulad ng bahala na, lakas ng loob, pakikibaka, hiya, utang na loob, pakikisama, biro, lambing, tampo, at mga societal values tulad ng karangalan, katarungan, at kalayaan. Ang mga pagsisikap ni Enriquez sa pagsasapilipino ng Agham Panlipunan ay sinundan nina Prospero Covar nang dalumatin niya ang Pilipinolohiya sa pag-aaral ng kulturang Pilipino at ni Zeus Salazar nang dalumatin niya ang pantayong pananaw sa pag-aaral naman ng kasaysayan. Ngayon, ang pagsasapilipino ng Agham Panlipunan ay marami ng tagasunod sa iba't ibang pamantasan sa buong Pilipinas na ipamalas ni Doc E ang bisa ng wika sa akademya. Ang mga konsepto kung maiintindihan ng marami sa nakikinig ay hindi na lamang mga abstraktong ideya kundi nagiging totoo at buhay sa mga tao. Ito ang nadarama ng mga tao sa tuwing nakikinig sa kanya. Ipinakita rin niya ang bisa ng wikang Pilipino sa pakikibaka. Kaya naman, ayon kay Zeus Salazar, sa panahon ng represyon ng batas militar, marami sa mga aktibista ay kinupkop ng sikolohiyang Pilipino. Ang payo niya noon sa isa sa kanyang masugid na estudyante na si Rogelia Pepua, kapag inaasar ka at kinaiinggitan ka, ang iganti mo ay publication. Mag-publish ka, diyan mo ibuhos ang iyong sama ng loob. Sumakabilang buhay si Doc E noong August 31, 1994.
Kapag may alam tayo sa sikolohiya, natututo tayo na kilalanin ang mga karaniwang sintomas ng mga mental illnesses katulad ng anxiety, depression, bipolar disorder, at iba pa. So hindi natin agad-agad sinasabi ang matinding kalungkutan o labis na pag-aalala bilang normal lang. Tinuturuan din tayo ng sikolohiya na maunawaan kung bakit tayo nakakaramdam ng mga emosyon. Sa kulturang Pilipino, ang pamilya ay ang pangunahing support system. Ang suliranin ng pamilya ay may malaking epekto sa mental health ng isang individual. Dahil dito, ang mga treatment approaches tulad ng family therapy o pag-engganyo sa pamilya na maging bahagi ng recovery ay mas epektibo. Natututunan natin na ang mental health ay hindi lang problema ng isang individual, kundi ang buong sistema na rin ng pamilya.
Ayon sa World Health Organization at Department of Health, mayroong isang doktor para sa 80,000 Pilipino ang mayroon sa bansa.
Mayroong malaking kakulangan ng supply ng materyales, pasilidad, at pati na rin sa mga tauhan sa hospital sa ating bansa, kung kaya't hindi na rin nabibigyan pansin ang kahalagahan ng mental health. Nakakadagdag pa sa pagkabawas ng mga psychiatrist at psychometrician ang pagtaas ng oportunidad sa ibang bansa. Dahil rito, marami ang umaalis upang doon magtrabaho dahil na rin sa kahirapan ng pagkita ng pera dito sa Pilipinas.
Ang sikolohiya ay mahalaga sa maraming larangan. Ito ay may malaking papel sa iba't ibang uri ng trabaho tulad ng edukasyon, negosyo at medisina. Halimbawa sa edukasyon, nakakatulong ito sa mga guro na mas lalo pa nilang maintindihan ang kanilang mga estudyante. Sa negosyo, ginagamit din ito para mas maayos ang pakikitungo sa mga empleyado at customers. Maging sa medisina, mahalaga din ang sikolohiya para sa mental health ng mga pasyente. Nakakatulong ang sikolohiya para magkaroon tayo ng mas magandang relasyon sa iba. Sa personal na buhay, ang pagkakaroon ng empathy at emotional regulation ay nagbubukas ng mas malalim na koneksyon sa pamilya, kaibigan at maging sa mga kakilala. Ang pag-unawa sa sariling trigger at pagkilala sa ibang emosyon ay nagiging daan para maiwasan ang misunderstanding at conflict. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating sarili at sa ibang tao, mas madali nating malalaman kung paano makipag-usap ng maayos at lutasin ang mga problema nang hindi nasisira ang relasyon. Ang conflict resolution, active listening at ang assertive communication ay mga skills na nagmula sa konsepto ng sikolohiya. Kaya ang sikolohiya ay importante hindi lamang sa akademya o trabaho, kundi pati na rin sa ating personal na buhay. Ito ay nagbibigay sa atin ng tools para magkaroon ng mas malusog na mental health, mas matibay na relasyon at mas makabuluhang kontribusyon sa komunidad at sa mundo.
Sa kabuuan, ang sikolohiya ay hindi lamang isang disiplina ng pag-aaral, kundi isang mahalagang kasangkapan para sa pagpapabuti ng ating sarili, at ng ating mga relasyon at ang ating lipunan. Ito ay nagbibigay sa atin ng malalim na pag-unawa sa kung paano tayo nag-iisip, kumikilos at nakikipag-ugnayan sa mundo. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng sikolohiya, nagkakaroon tayo ng kakayahang harapin ang mga hamon ng buhay ng may mas malawak na pananaw at mas epektibong estratehiya.
Sa ating personal na buhay, ang sikolohiya ang siyang nagtuturo sa atin ng pagpapahalaga sa ating mental na kalusugan at nagpapaunlad ng ating mga relasyon at pagtuklas ng ating potensyal. Pagdating naman sa ating mga komunidad, ito ay nagtataguyod ng pagkakaisa, pagtutulungan at pag-uunawa sa isa't isa. Sa ating mga trabaho naman, ito ay ang nagpapabuti ng ating pagiging produktibo, pagiging malikhain at pagiging epektibo.